Isang babae ang pumanaw samantalang walo nga ang naiulat na sugatan sa nangyaring shooting attack sa Jerusalem nitong umaga lang ng Huwebes, November 30, 2023 ayon yan sa Magen David Adom Ambulance Service ng Israel. Base pa sa isang ulat ng Israeli media, dalawang hindi nga tukoy na shooters ang biglang namaril umano sa isang bus stop habang kasagsagan ng rush hour sa isa nga sa mga entrances ng Jerusalem. Dumating umano itong mga armadong salarin na sakay ng hindi nga tinukoy na sasakyan. Pagdating umano nila doon sa target na lugar, doon na nila pinaulanan ng putok yung mga sibilyan na noon nga ay nasa bus stop at posibleng naghihintay ng kanilang masasakyan. Samantala, ay na-neutralize naman itong mga armadong salarin ng mga security forces na malapit nga doon sa area at ng ilang mga sumaklolong sibilyan. Hanggang ngayon nga ay hindi pa rin tukoy kung sino nga itong mga responsable dito sa nasabing pag-atake o kung ano nga ang dahilan ng kanilang pag-atake. Samantala, nitong umaga lang din ng Huwebes, inanunsyo ng Qatari government na sumang-ayon nga umano ang Israel at Hamas na muli ngang ma-extend ang ceasefire sa Gaza. Ito na nga ang pang-7 araw na ceasefire sa pagitan ng dalawang grupo. Sa pahayag nga ng spokesperson ng Qatar's Foreign Ministry mismo, ay mae-extend umano itong ceasefire ng at least one more day. Hindi pa tukoy nga yung eksakto kung hanggang kailan ang itatagal nitong ceasefire, pero as of the writing, at least one day umano ang nasabing extension. Sa social media post naman ng Israel Defense Forces, natuloy nga ang karagdagang extension dahil na nga rin umano sa ongoing na negosasyon sa pagitan nila ng Hamas para nga mapalaya pa yung ilang mga hostages. Well, alam nyo, malaki na rin yung maitutulong nitong ceasefire extension para nga mas makapasok pa yung mas maraming humanitarian aid sa mga apektadong lugar. Well, abangan natin yung ilan pang update tungkol sa mga bagay na ito dito lang sa ating channel.